Morning idol, good morning, good morning mga idol. Mo ni ang ato sitwasyon diri sa Carbon Public Market mga idol. Oh. Hipos na, hipos. Nang hipos na mga idol, oh. Hipos na diri dapit ang may putuhan, oh. Nang hipos. Sila mga idol. Good morning. Ano karon diri mga idol? Pasak buntag sa iyo. Hipos na ang mga tao sa Carbon. Hmm, daghang sagbot. Tapos talong, sayote, kinsi. Kinsi, gagmay dagko, depende sa size.
Super nana.
Bombay, puti, ochenta. Pipino, kwarenta. May gabi diri mga idol lang ining mga tent. Ah, hipos na. Hipos na, hipos, hipos. Managpangumpra. Carbon. Oh. Diri dahang ining tent mga gabi diri mga idol karon, oh. Hipos na ilang tent mga idol. Human na ang ilang negosyo sa gabi. Kamunggay o kinilo. Kamunggay, kinilo diri mga idol sa Carbon, tag kwarenta ang kilo mga idol. Yan, kwarenta. Oh, puno na sa mga kinumpra mga idol. Oh. Kadto ni sa laing lugar. Diri sa Cebu. Diri dapit mga idol man yung prutasan. Prutasan. Hipos. Hipos, hipos. Eh, idol, padung ni dito sa may uh, City Hall.
City Hall niya lapos sa may Santo Niño kani nga street mga idol eh. Ato ini siyang subayon mga idol. Kita na to diya ang Santo Niño Shrine mga idol. Uh, tumay diya. Oh, mo ni diri mga idol ang City Hall mga idol, kaning taas nga building nga puti white niya diri makita na to ang Santo Niño Shrine. Natalikod lang ni siya ang Santo Niño mga idol. Yeah. Yeah, doon ang Santo Niño loyo ra gini sa kuan City Hall. Oh, City Hall. Ya, dire mo ni dire dapit ang Carbon mga idol, Carbon oh. Padong dito mo na siya ang Carbon mga idol. Doon kayo siya mga idol. Oh, mga remo sa Cebu. Oh, mo dire mga idol. Santo Niño Shrine mga idol, natalikod na siya mga idol. Ya, dire dapita mao ni siya City Hall. Yan, doon lagi ni sa Carbon mga idol. Ah, mga idol. Mo ni ang Santo Niño Shrine mga idol. Yan, doon lagi ni sa Carbon. Yan, dire mo ni siya ang City Hall. Yan.